Yung po sa Apocalipsis twenty-one one, ano po ba yung binabanggit ko na bagong langit at lupa? Kasi di ba mapapawi na po itong lupa.
Hmm.
Yung po bang lupa na yon, eh, kumbaga, ano eh, akala ko po sa langit na di ba mapupunta yung mga maligtas. Eh, sana po yung lupa na yun?
Hindi. Ang, ang ipamamana saan ng Diyos sa maliligtas, langit at lupa rin, kaya lang bago. Basahin natin ang ikalawang Pedro tres trese.
Ngunit ayon sa kanyang pangako, ay naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na tinatahanan ng katwiran.
Mm. Na, dalawa rin eh, bagong langit at lupa. Ngayon, ang tanong mo, akala mo kamo langit lang? Hindi, dalawa ang pangako niya eh. Bagong langit at bagong lupa. Sabi ng saksi ni Jehovah, lupa lang daw. Yun daw mapupunta sa langit yung one hundred forty-four thousand. Hindi totoo yun. Ang pangako ng Diyos sa mga maliligtas, bagong langit at bagong lupa. At yun, iba na yun, kapatid. Kasi pwede ka nang pumunta sa langit, pwede ka pa rin pumunta sa lupa pag maliligtas ka. Kaya bagong langit at lupa eh. Yun ang pangako, hindi langit lang.
Salamat po, Brad.